Mami, ngayon naman po, ngayong hapon naman po mga mami, dahil wala po akong maisip na ulam ay gagawa po tayo ng repolyo. Torta naman, tortang repolyo naman ang gagawin po natin. Ito pong kalahati na to ay gagawin nating ah, marami para magkasya sa limang katao. Ngayon naman po ay ating hihiwain ng pahaba. Mga mami, nahiwa na natin yung repolyo. Bali po, ninipis lang po natin ang hiwa para po mag, ah, lalabas ay marami. Marami siya. Ayan. Ganito po yung hiwa niya mga mami. Medyo pino siya pero pahaba. Mga mami, yung ginawa na, hiniwa nating repolyong pahaba. Bali, nabili ko lamang po ng fifteen pesos yung repolyo. Ngayon po ay lalagyan po natin ng uh, pampalasa. Lagyan po natin ng paminta. Tapos isang cup na harina. Tapos lalagyan po natin ng sibuyas. Tapos lalagyan po natin ng magic sarap para po magkalasa yung gagawin nating uh, tortang repolyo. Tapos po lalagyan po natin ng isang itlog. Depende na po sa inyo mga mami kung ilan ang ilalagay yung itlog. Sa akin isa lang, okay na po ito. Katapos po niyan, dahil malinis naman po ang aking kamay, aking hahalu-haluin. Pag po kulang mga mami yung harina, pwede nyo pong dagdagan. Ano po mga mami ang ating hinalong uh, repolyo. Bali, iluluto na po tayo, iluluto na po natin, gawin nating uh, tortang repolyo. Pag mga mami, mga anak ninyo ay hindi kumakain ng gulay, gawan nyo po ng paraan para sila ay mapakain. Ngayon po, um, tayo na po ay magpapainit ng mantika at magluluto na tayo ng ating uulamin. Mga mami, mainit na po ang ating mantika. Ngayon naman po ay umpisahan po natin iprito ang ating tortang uh, repolyo. Yun po mga mami, nagprito na po tayo ng tortang repolyo. Yan. Hintayin po natin mag golden brown bago po natin baliktarin. Ayan mga mami, ang ginawa kong tortang repolyo. Ayan, ayan po siya. Sino po magkakaakala na repolyo po yan ng gulay? Ayan. Thank you for watching.